Daming pebbles. So, yan.
Hati-hati.
Welcome to Romae's Update Channel. So yan, good morning po mga ka-update. Good morning, good morning. So ngayon po ay December seventeen. Ayan yung aming umaga dito, makulimlim. Ha? Oras natin alas sais trenta ng umaga. Kaya sobrang makulimlim. Oh, paikot yung ano, yung ulap. Ayan. So, hibas na hibas. Low tide. At ito merong naghihilada. Tingnan natin mamaya kung marami silang huli. Ayan. Tapos yung may naglambat. Tapos meron din mag, mga nagsipaglaot, mga ka-update na nangawil. Ayan, maraming nakapaglaot, kaya lang hindi sila makita. Kasi nga medyo malalaki yan yung alon doon banda sa labas. Ito yung aming aplaya. Lamang naman yung buhangin. Minsan lamang ito yung pebbles na ganito. So yan, mga binibiling pebbles dito sa amin. Sizes. Ayan, medyo maliliit-liit konti. Yan, mga ganyan. Ibang presyo. Iba naman presyo yung mga ganun kalalaki. So titignan natin itong naghilada kung may huli mamaya. Kasi malapit na nilang ma, ano, may tabi. Kaya lang, puro yata dumi yung kuha. Ayan, malakas kasi. Medyo may mga alon dito sa tabi. Kaya kung may isda man, um, makaka, ano, makakalabas. Tapos, maraming dumi. Ayan. Maraming dumi. Dumi yung nahuli. Hmm.
Bawal siya.
<laughs>
Na ako. Grabe na talaga.
Mahirap ang isda.
Kadumi.
<laughs> Malisod. <laughs> Eh, walang huli. Puro dumi. Pero mga lusay lang yan mga ka-update, hindi naman basura. <laughs> Ang piraso. Pangpaksiw. Ayan, wala ang kuha mga ka-update. Wala tayong mabili. So ayan mga ka-update, may pauwi na. Tingnan natin kung may huli ito. Si Uncle John may huli kanina, hindi ko na nabidyohan, isang panit. Kasi Philbert. So ayan na mga ka-update. Padaong na si Philbert. Tingnan natin kung anong huli niya. Wow, galing. Pag malaking alon. Sabay lang. Oh, yeah, tingnan natin. Tingnan natin. Ayun. Torsilyo.
Oh, sa laod.
Torsilyo.
Torsilyo lang.
Outer torsilyo lang.
Tatlong pirasong torsilyo. Pangulam na.
Hmm.
Walang ano, tulingan ba?
Wala. Wala akong pakain sa bitaw.
Oo.
Yan, mat.
Naulian ko na yung isa. <laughs>
Hmm.
Oh, is.
Ewan lang kung pang-ulam ngayon hanggang bukas.
<laughs>
Hirap pa ng ulam. Di hati-hati no.
Ayan o, sarap.
Isa sa gabi, isa sa ano.
Oh, isda.
Yan.
Talaga.
Ada, dami. Daming pebbles. So, yan.
Ano na lang mula si Pero Jermay?
<clears throat> Isang livelihood din po dito sa amin mga ka-update. Ayan o. Ayan. Magkano na yung takal niyan ngayon?
Same.
sixty? Ah, okay. Ayan. Tatlong piraso yung kuha ni Philbert mga ka-update. Tapos dito merong nakuha ng pebbles. Hala. <laughs> Ataw. Dami. <laughs> Ayan. So, thank you very much sa panonood mga ka-update, sa suporta. Thank you very much. Paki-like, pa-subscribe na rin po sa aming uh, channel. Thank you. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.